Good morning, guys! Magluluto na naman tayo, guys. Lulutuin ko ngayon tong manok. Meron nga pala ako manok dito. Ito ulo. Tapos meron paa. Ayan. Iba-ibang part ng manok, guys. Mayroong atay. May balunan. Yan. Tapos meron ding laman. Yan. May laman, guys. Ito ang lulutuin ko ngayon, guys. Samahan niyo po ako magluto. Guys, lalabas muna tayo at kukuha tayo ng gagamitin ko sa pagluluto. Guys, kukuha tayo dito ng mga rekado ng lulutuin ko ngayon, guys. Ito, guys. Oh. Ayan. Ayan na, guys, nakuha kong talbos. Kuha naman tayo ng papaya. Kaya ang bunga papaya, guys. Ayun, meron, guys. Pakita. Ayan. Ayan, guys, may nakuha akong papaya. Tingnan nyo yung ampalaya ko, guys. Oh, kulot-kulot na siya, oh. Ayan, guys, oh. Sarap to sa mais. Kaya sa munggo. Kaso lang, hindi ako makapagluto ng ganun, guys. Kasi yung mga anak ko, ayaw ng mapait. Ayan. Ayan, guys, nakakuha na ako ng papaya. Guys, ito na lahat ng nakuha kong sangkap sa labas. Ayan, guys, oh. Dito na ako sa loob. Handa ko lang po ito, guys. Samahan niyo po ako magluto. Guys, ito na po yung mga sangkap kong hinanda. Luya, bawang, tsaka sibuyas. Tapos ito naman yung papaya, tsaka dahon ng sili. Ayan, guys, so medyo hinog na yung ano, papaya. Mag-umpisa na po ako magluto, guys.
Guys, umpisa na po tayo maggisa. Bawang, tsaka yung luya lagay na natin. Sunod ko na rin itong sibuyas. Tapos yung manok. Lagyan ko guys ng patis para lumasa yung karne. Lagay ko na lahat guys. Eh, marami pa pala. Guys, lagyan ko ng tubig. Yan. Pabayaan lang natin kumulo guys. Hanggang sa lumambot ang karne. Guys, ilagay ko na po itong papaya. Para lumambot na din.
May lasa na yan ah. Ayan na lang pong ingredient.
Guys, tingnan na po natin kung malambot na ang papaya. Ayan, malambot na yung papaya guys. Ilagay ko na tong dahon ng sili. Tapos lagyan natin ng asin.
Dagdagan ko pa guys ng asin kasi matabang. At ayan na guys. Luto na ang ating tinolang manok. Yan guys, oh, may paa, may atay, may balunan. Yan, kumpleto guys. Salamat sa panonood.